Sa tuwing nga magkakaroon ng ubot sipon ang mga anak ko o kahit sino sa amin, pinapasuuban ko nga sila at nilalagyan ko nga ng maraming asin at suka.
Pinin.
At sa awa ng Diyos, nakakatulong naman para guminhawa ang kanilang pakiramdam. Eto na nga yung nakasanayan ko at nadiskubre ko para makatulong sa ubot sipon. At kapag nga nasusuuban ko sila dalawang beses sa isang araw ay hindi na nga nagtatagal ang kanilang ubot sipon. Umaabot nga lang ng two to three days at gumagaling na nga. Napanood ko nga rin to sa Y T at isa nga rin to sa paraan na nakakatulong. Pinapasingaw ko nga muna kapag sobrang init, kapag kaya na nila ang init ay saka nga sila nagsusuob. At isa nga rin sa nakasanayan namin ang pag-inom namin ng kalamansi. Buti na nga lang at meron kaming sariling tanim at marami nga itong bunga. Ito nga rin yung ginagawa namin ay naglilimonada nga kami para inumin.
Nga. Min.
Nilalagyan ko nga lang ng konting mainit para maligamgam ang mainom. Isa nga daw to na makakatulong para sa ubot sipon dahil pampalakas nga daw to ng resistensya dahil meron nga daw tong vitamin C.
C.
Kaya ito nga yung nakasanayan namin na ginagawa. At syempre sasamahan din natin ng masustansyang pagkain katulad ng mga gulay at prutas, para na din mas lalong maging malakas ang resistensya ng ating katawan. Buti nga sa pamamagitan nga ng ganito ay hindi na nga nagtatagal yung kanilang ubot sipon at hindi na nga sila umiinom pa ng mga antibiotic. Yung dati nga hindi pa nga namin to ginagawa ay nagpapacheck up nga kami agad sa doktor. Grabe nga noon dahil sobrang tagal talaga gumaling ang ubot sipon nila.
Na.
Naaawa nga ako dun sa isa kong kambal dahil puro nga gamot yung iniinom. Ang mahal pa nga ng check up at mga gamot. At kapag sobra talagang nahihirapan sila sa sipon, sinasabayan ko lang ng Decolgen. Yan na talaga yung kinaugalian namin kapag meron kaming ubot sipon. At sa awa naman ng Diyos ay hindi na kami nahihirapan. At yan lang muna. Thanks for watching.